What's up mga utol? Magandang umaga po. Ah, tayo po ngayon sa bukid na naman. Ah, talagang araw-araw po din eh. At uh, ngayon naman po ay nag-aabono si tatay. Hindi po sa akin tubigan naman. At uh, nagtanim po din tayo ng maraguso po ay ampalaya. Kahapon dyan. Ah, hindi pa utoy. Ah, si Miko po.
Good morning!
Siya naman po ang nagagamas na rin kikwento ni na repulyuhan po.
Repolyo.
Nakapagyari na inyo aring iputan.
Oo, lahat yan.
Kondisyon na ano.
Oo.
Akin nayari na yung akin ay.
Tataniman na lang.
Tataniman na lang ano.
Di pala, magpa-plastic pa.
Plastic pa. Yan, ang dami natin gagawin pa. Ayan oh.
Hmm.
Ang, ang problema ko naman po mga utol, kapag nagtag-init ng Marso, ay talagang mano-mano po tayo ng pagdidilig din sa aking halaman. Libong puno po pa naman. Ay si kuya po merong ano ay, yung bang, anong tawag dun? Meron na po siyang gamit. Yun po bang makina de singko na pang spray, yung ginagamit niya dati. Ay ngayon po ano tayo ay nagtatag-init. Ay di, ah ah. Ay, sigurado pong mano-mano. Yun din eh. Malapit naman po ang tubig din eh, kaya lang di po mano-mano. Ang pagdilig natin, napakadami pa naman po na rin. Yun po ang problema ko naman kapag uminit naman. Ng panahon naman. Meron naman po yung ating next project. Ngayon June. Matutuyo-tuyo na po. Atin na po lilinisin yan. Yan mga utol. fifty kilos. Uh, ito na po yung mag-aabono ng palay. Buntis na po yung palay natin mga utol. Hindi na po si tatay, siya daw po mag-aabono. Pangatlong sabog na po ito. Hindi na po tayo sa pababa. Hindi na po si tatay. Talaga natin. Ay, sa akin tatay, Ari. Saan po? Hindi na po. Ah. Uh. Yan.
Hindi pa bitsin laang.
Pabitsin na tatay. Pitik-pitik lang po mga utol. Tara po. Pero ate, maganda na po. Sumuwi na po.
Yay.
Napakaganda ng palay. Pero berde pa tatay, ano? Yan po ang ating palay.
Abunuhon na nasapaw.
Yan natin, maganda na po. Yan nga po. Kapag mga kautol naman, palay naman, expert din sa tatay, tatay ko. Na isa pa mga kautol ay, kapag yun nabubuntis na, yan ay ano, di ganyan po. Yan.
Kain.
May pakain po ba habang siya na nabubuntis, may laman po ang kanyang palay. Oh, ate, maganda palang uhay nito.
Ay, sinsin yan.
Sinsin tatay, malalaki po pala. Ang gaganda ng uhay, o kitang kita po. Yan.
Magandang umaga po.
Yan. Aba tatay, ang ganda pala ng ano.
Ang laki ng puso nito. Isa pati ano, dalikit ba?
Yung pala mabigat ang pagkabunga.
Dalikit ang mm-mm.
Oo tatay, pagkaganda tatay po.
Punong-puno ano.
Sinsin po ay. Pagkaganda ng palay. Ay, mga utol oh. Ganda. Tatay, anong tawag yun? Yung ano, yan yung salaysayin po ba?
Mm-mm.
Hindi siya ano. Hindi mayabang tingnan, tatay.
Hindi.
Ano po?
Mm.
Yan, ang ganda ng pagkapalay niyan.
Ganda pala nito.
Yung pangitain na yung ano, nasapaw na. Nagit nga po't nainit.
Ay, maganda na yun. Ang
Ah, mga utol, si tatay po yung nag-aabono dun. Ay, kami naman po ay din ni pinsan. Pinsan na rin pala ay putihin na, ano? Putihin na po rin aking area, ay, mga utol. Sabado pinsan. Sili, oh. Daming bunga po.
Bambu ah.
Na kami naman po yung mag-i-spray ng ano. Ng... Habang pinsan nag-kondisyon tayo ng lupa doon. Tayo naman ay dito. Ara naman kamatisan. Darating na dyan. Ha? Kamatis pinsan dun sa kabila. Yung kamatisan yun. Kamatis naman po ang aking ilalagay. Si pinsan po mag-i-spray yan.
Po mga utol, magandang umaga po.
Pinsan. Yun. Kaya mga utol, kami po papa, papa-spray na po kay pinsan. Ay, kami po halinhin na lang. At ay isa po yung pang-spray namin ay. Ah, dito po naman po yung ating next project mga utol. Habang ano po, para po ito po yung silihan pa ay. Ito naman pong kabilang ito, kamatis. Habang nagpapatuyo po kami nito, di almost mga one month, ay di medyo tuyo na po. Ito po kasi tuyo na eh. Ito naman, pina, pina-spray ko kay pinsan. Ito po yung aming next project, kamatis. Para po yung produkto natin mga utol, para po hindi tayo araw-araw po tayo namumuti. Sili, kamatis. Yan, dito po. Ito po yung uh, dating ano ko, anong tawag dun? Ah, uh, yung kung tandaan nyo po, yung pong upo sa kalubasa. Ah, mga utol. Nasapaw na rin yung palay natin. Para tuloy-tuloy lang po tayo mga utol. Ito po yung dating silihan ko. Yan, dito. Okay, lahat na pisan. Lahat mo na yan. Okay. Yan. Dito po. Hmm.
Yan, ito po. Mga utol. Ito dati natin silihan. Yan. Buti po at maganda ang panahon. Mga utol. Ay, ito naman po ilan salin laang. Ay, pinapanok po kay pinsan. Siya po lagi, lagi natin kasama. Araw-araw po. Yan, dito. May sili pa rin po pala oh. Ba, pagkakapal po ng tamo. Oh, may armoranin ay. Yan, ito po yung dating natin silihan. Yan oh. May kapot kumapal na ang damo. Yan oh. Yan. Sabi ko kay pinsan, spray na po ari at uh, para po ano, makondisyon na namin yung lupa. Habang naghihintay po kami doon. Ito, tuyo na rin po yan eh. Oh. Kumbaga mga utol, uh, ano lang po. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pangarap. Basta ano lang, suportahan nyo na lang po kami magbuong pamilya po at po kami po mag-asawa. Kami pinagpapasalamat sa inyo lahat. Yan. Yan, ito po yung buong kamatisan. Ito. Hanggang dun sa lupot. Maganda na yung, ay, buntis na po yung palay. Yan oh. Ito po ipaparado rin natin. Yan. Kalabaw para po mabalik. Buhay pa po yung sili. Yung ating sili dati. Buhay na buhay pa po. Yan, si Pinso po iniwanan ko na ron. Siya na daw po ang bahala. Ay mga auto, tayo po kagagaling lang sa sakit. Tayo po inubot sipon. Ah, talaga pong ang panahon po ay ano po, iba't iba. Ah, pagkaganda ng sili po. Yan. Namumuti na po kami. Kaya naman mga utol, dinadaga po yung tubigan. Papatubig po tayo. Ayaw pong umahon ng tubig ay.
Yan mga kautol, isa pa po mga kautol ay nagpapagawa po tayo ng daan kay pinsan. At uh, ari po ay carrier ay. Bawal po masyado ito yung ating halamanan. Yan. Ito po. May nagbisita po din sa amin na uh, kami dalawa ni Utol ay hindi na po aring padaanan ng tao yung, yung pundaan na yun. Dahil ano po, madami na po bakterya ang tao. Yan. Kaya po gumawa po kami ng sariling daan. Ito po sa likod ng aking halamanan ito. Hindi po, pina-spray ko na rin po kay pinsan. Sinama ko na. Yan. Papunta po diyan. Yan. Diretso po. Kasi mabakterya pinsan ang tao.
Hmm.
Yan. Kailangan po may harang ito. Ito po ang ating halamanan. Yung isa pa po yung ating marago. Tapos lang po natin mag-ano ng patubig. Nandito pa si pinsan. Nakakautol. Ang sama pa rin pakiramdam ko po eh. Sila daw po nagtapos. Ito po yung ating silihan. Oh! Tapos ari mga kautol, ari yung ating silihan. Pina-spray ko na rin po kay pinsan ari. Sayang pa rin po rin space na ari ay ari. Yan. Yan pinsan hanggang dyan sa ano. Yan. Yan, sa may niyog. Po si pinsan eh.
Spray na po mga kautol.
Yun. Saan hanggang dun nga sa niyog.
Hindi sa loob.
Oo. Yan mga kautol, yari na po si pinsan. Tayo po yung nag-abono ay.
Saro.
Ako nag-abono pinsan. Yan, yari na po. Ang lawak na rin ating project na ari ano.
Ay. Naman yan.
Yan mga kautol, yari na po si pinsan. Ano po yung kanyang in-spray. Ay pinsan ay. Yan, ito po. Sana tayo pinsan ay magtagumpay ano.
Kaya po mga kautol. Hmm.
Sa ating plano.
Ano?
Ano po yung kamatasan naman. Habang tayo pinsan ay nag-ano din eh, itiranin natin ito. Habang nagpapatayo ano.
Oo. Oo.
Binabadan mo ari, aring counting ari.
Ano ba? Oo, binabada ko yan.
Ari dati upuhon ka ah.
Yan din ako maraming nadali, ayun.
Diyan ano. Sayapan dyan.
Binabada ko yan.
Saka ari pinsan.
Yung spray naman ay.
Ari ay dinali ko ng upo dati. Ang dami ko na puti dyan.
Opo.
Ah, pagkadami.
Eh?
Oo man.
Ay. Ay pala na yung grass cutter.
Oo, oh, ay hindi muna. Ate muna magkatapasan at hindi rin kaya ng grass cutter yan.
Oo. Dapat marami na ako kumano.
Oo.
Dapat.
Yan, yari na po ito. Ito maganda bisan nakakamatisan.
Ito ano?
Ito, ah, ah, pagkaganda. Yan, ito po. Sana tayo magtagumpay mga kautol. Hanggang doon sa dulo po yan.
Sa may kabila po.
Yan. Mm-mm. Sa kayaan hanggang dyan.
Ang dami naman pala din kahoy.
Yan. Oh, wala na pisan di yan. Dini. Sa loob.
Dito sa loob.
Oo, wala na di yan. Testingan mo. At siya daw po yung mangunguha na rin ng kahoy pagka-spray na rin.
Yan, sipag po ng pinsan kong iyan. Kami po naghalili at ah, naghalili, nag, ako pinag-abuno, tulong ko sa tatay. Tapos uh, siya po nagpatuloy na. Nakaanim na salin po.
Kapag putulin ko pa, lalo lang dudubli ang trabaho.
Oh, tat kami po naman ay siya naman po mangunguha mamaya ng uh, ating pong pupuyan yan dito sa gubat.
Bago na, hanggang dulo, sagad. Iyo.
Oh, para madali na ano.
Hmm. Para pagdating ko, bisa, doon na lang.
Batak ng batak na lang.
Hmm.
Siya nga. Ay, pisan, ayan oh.
Doon na lang natin yan.
Yan. Dami dyan.
Dami pa rin. Sino pa siya nagtabas dito?
Si Kuya Pag oh.
Hmm.
Madami dyan pisan.
Ba, daan ito, may daan.
Dati. Dando dati yan.
Dito?
Hmm. Pinuli po namin, binisita namin yung kukuha na namin kahoy. Kasi nangyari na ari. Ating project na ari. Kamatisan habang tinaga wala pang tanim dun. Hindi rin naman po.
Pinagad ko ito sa gabi na.
Ha?
Pinagad ko.
Sinagad mo? Yan, ito po. Ating kamatis. Hanggang doon.
Ah, bibit na yun.
Ha?
Bibit na.
Oh.
Ito talaga.
Yan mga kutol, tuloy-tuloy lang po tayo sa pangarap. Ano pisan? Si pisan po lagi kong kasama rito.
Oo, tuloy-tuloy lang. Masamang
Yan po yung kababata ko rin, pisanin ko. Ay, kami po nagkatagpo din eh, uli. Matagal hindi naman nakikita eh.
ngayon lang uli ang kasama-sama.
Hmm. Yan mga kutol. Ah, hanggang dito lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye.